Panibagong adventure na naman tayo at panibagong pakikipagsabak naman dito sa ilalim ng dagat. At na ito, una nagpakita, manitis. Aroy, nakapunit mga kapaders. Sayang pa, nasaktan na yung isda, hindi ko pa nahuli. Ito na laang, pangalawang pana. Gitik. Snapper mga kapaders, buhay na mano, pambinta na. Sayang pa yung manitis nakatakas, nakapunit kaya mga kapaders. Hanapin ko yung manitis na yon at baka makita ko laang. Medyo malabo dito. Uy, kulambutan. Ito mga kapaders, mga isang kiluhan. Giti ka dyan. Ayos na ito. Meron tayong pambinta bukas na umaga. Salamat Lord, nakakulambutan man. Dito lang kami ulit sa malapit lumaot dahil malakas ang dagat. Malabo-labo lang ang dagat. Uy, kulambutan, naron. Ito ang malaki mga kapaders. Lalaking kulambutan. Diyan nakikita ang lalaking kulambutan sa palikpik. May mga guhit na kulay puti mga kapaders. Kung babae yan, hanggang likod may mga paltak-paltak. Nakaswerte na naman si Kadabis Rico. Ayos na yan. Hanapan natin ang kasamahan yung kulambutan na huli Kadabis Rico at baka meron lang kasamahan. Ito, danggit. Isda na lang mga kapaders, nakita ko. Ayos na ito. Masarap ito mamayang ihawin pag uwi o kaya sabawan. Malapit sa akin si Kadabis Rico. May pinananukos. Ayos ang pangkalamares. Masarap yung pang-ulam mga kapaders bukas na umaga. Aalburin ko daw yan. Madagdagan lamang nukos na yan, huli Kadabis Rico. Sana makakita rin ako at para madagdagan ng pang-ulam natin bukas. Aprobado talaga ang pamahiin para nagpakita ang mga uduhod sa dagat. Malakas ang dagat. Na ito pa, tunong. Pandagdag pang ulam. Ayos na ito mga kapaders. Tunong, masarap itong pinirito. Kahit anong luto, basta sariwang isda, kahuli laang. Mamimili na lang kahit anong luto dito sa mga isdang nahuhuli namin pag kayo nakabili. At naroon, sarmuliti mga kapaders, nakadapa sa buhangin, nakaunat ang balbas. Diyan ko pinatama sa parteng buntutan at baka sa parteng tiyan, nasa bitukahan, makapunit na naman. Nakakadalang pumana pag nakakapunit ang isda. Lalo pag nakakatakas, nasaktan ang isda mga kapaders. Salamat Lord, kahit sa malapit lang kami lumaot, may iri isda man na panain. Tiyaga-tiyaga lang.
Hanap ulit tayo. Uy, naroon pa. Kakaibang sarmuliti ito. Pasiguro. Yari ka dyan. Ayan, nagitik mga kapaders. Nasintido man, natsambahan din. Pandaradagdag pambinta. Maraming klase ang sarmuliti. Iba't iba ang kulay. Na ito mga kapaders, malaking tubo. Mahaba. Kalawangin na ito mga kapaders. Matagal na ito siguro dito sa bahura. Kalawangin yung tubo. Uy, naroon sa unahan. Kanuping. Pandaradagdag na naman. Sa mga isda ngayon, sa parteng katawan, dalawang pinapatamaan ko sa parteng buntutan saka sa parteng ulo. At sa katawan kaya, sa parteng bitukahan, pag nakapunit, sayang ang isda, nare-reject. Timbungan mga kapaders. Isdang may balbas. Ito yung timbungan na laki at mayroon pang isda mga kapaders sa unahan, naroon. Tunong na kulay puti. Pang-ulam na lang yung tunong na kulay puti. At dito sa amin kaya hindi binibili mga kapaders. Hindi kasi kilala ng mamimili. At pag nakilala ng isda yan na masarap, delikadong bilhin na yan sa sunod mga kapaders. Uy, na ito, nukos. Nadagdagan din. Malaking nukos to mga kapaders. Malaki-laking pang-ulam ito bukas na umaga. Pandagdag sa nahuli ni Kadabis Rikong nukos. Ganitong buwan sa amin ang amihan, ang kilong nukos, tumataas man ang presyo, naging 180. Kapag lantapin na nababa ang presyo, 150 na laang. Hanap pa tayo ng mga panang isda. Uy, musi mga kapaders. Siya yung musing maraming tinik. Una, ito snapper. Papalapit sa atin. Ito ang pasiguruhin ko at malaki-laki ito. Magitik sana. Natsambahan man. Sentido ang tao mga kapaders. Ayan, siging ikot. Kwartang linaw na ito. Salamat uli Lord na marami. Pandaradagdag pambinta, parang pambigas. Hanapan ko ulit at baka mayroong kasamahan diyan sa unahan. Naroon, sarmuliti uli. Atin lalapitan. Tanggal ang mata mo dyan. Bulag mga kapaders. Wala nang sisipsipin ang mamimili na ito. Lalo pag matako sa mata ng isda. Hanapan pa natin. Tiyaga-tiyaga lang mga kapaders. Kahit malamig na ang dagat. Ay ito, surahan, nakasuot. Dinouble rubber ko mga kapaders. Lagata ka dyan. Uy, punit ang tama mga kapaders sa parteng pisngihan. Di bali, wag lang sa parteng katawan. Kahit wasak ang parteng ulo na yan, ang mahalaga dyan, katawan mga kapaders. Nireject ng buyer. Pang-ulam lang ito bukas ang aking inakay. Makulimlim ngayon ang dagat mga kapaders, medyo malabo-labo laang. Pero kita man ang isda. Danggit. Yari ka na dyan. Nabitawhan ko yung pana ko. At muntik nang makatakas mga kapaders, makakabunot sana. Ganyan talagang ginagawa ko sa pana ko. Pag isda gustong makatakas, bibitawan ko ang pana ko. At para magparaikot man ang pana, kasama din sa pag-ikot. Kapag hindi bitawhan, nakakabunot sa pana. Hanap pa tayo ng isda.
Ayos ito mga kapaders, magandang bahura. Harahalaman dito. At na ito, danggit. Pandaradagdag. Malapit na naman lumaki ang buwan. Pero okay lang kahit lumaki ang buwan. Mas maganda pag maliwanag mga kapaders, gala ang kulambutan. Kahit kawabawan, mayroong kulambutan. Baka ngayon buwan ng November, baka mag-itlogan ang kulambutan. Na ito, kulambutan ulit mga kapaders. May isang kiluhan na naman. Hindi nagitik. Ayos ito pandaradagdag. Sa una kong nahuli. Ayos na ito, salamat Lord. Nakakulambutan tayo uli. Kaya hindi kasi nung kalakihan, mga isang kiluhan ang estimate ko dito. Pinana ko na laang, may presyo na ito. Hanap ulit tayo. Ay ito, turutot mga kapaders. Kaya medyo maliit pa. Uy, na ito, lapu-lapo. Ito mas maganda ang presyo. Hindi nagitik mga kapaders. Yun, namimirsa. Ay, panghihinain ka dyan. Tinama sa parting hasangan mga kapaders. Ayan, nangitim ang kanyang ulo. Ay, masama ang tama na ito. Salamat Lord. Nakasibugin tayo. 150 ng kilo. Na ito isda mga kapaders. May tuka. Aba, kakaiba ito. Naudog. Oy, buroy. Or balang-balangan kung tawag sa amin. Bugiw. Dito sa amin sa isla ng Quezon mga kapaders, sa bawat isda maraming pangalan, iba't iba. Isang isda, tatlo ang pangalan. At naroon pa sa unahan, lumalangoy, papalapit sa atin. Danggit ulit mga kapaders. Iba talaga pag medyo malabo-labo ang dagat, ang danggit medyo maamo lang mga kapaders. Pero pag malinaw, halos kita ang tao sa ilalim. Iba kaya lingas ang online na spot, malingas. Kita ang tao, kaya ang isda mailap. Hindi man kasi nung mailap, kaya laang pag nakakita kagad ng tao, nakakaandam sila. Hanap ulit tayo. Tiyaga-tiyaga lang mga kapaders. Ganyan talaga ang hanap buhay. Danggit na naman. Medium na danggit na ito mga kapaders. Dagdag pang ulam. At pag-uwi mamaya, masabaw tayo ng isda. Sa next video tayo ma-shout out. Itong video ito, wala muna tayong shout out. Sa next video, sa pangalawang dive mga kapaders, meron na tayo. Wala itong kasamahan danggit na ito. Baka dito sa parting unahan. Na ito, anong isdain kaya ito? Kakaibang isda ito mga kapaders. Hindi ko ito kilalang isda. Pinana ko na laang. Magandang klaseng isda sa paningin ko. Parang pasabitilya rin to mga kapaders. Pinana ko na laang. Testing sa buyer kung bibilhin. Pag binili, ayos. Pandagdag. Hanap tayo uli.
Nasaan ang isda dito? Pakita. Saka kulambutan pa para makaisa pa. Na ito, kanuping, nakaharap sa atin. Malapad-lapad to mga kapaders. Yan ang magandang patama sa isda. Sa lugsog. Talagang walang takas. Humirit man ang papalangoy, papalapit sa atin. At kung nakatalikod, papalayas. Dating ispat lang ito mga kapaders. Yung ating pinagpapanandanggit, kaya lang medyo malabo-labo. Pero kita man ang isda. Malapad ulit na danggit. Pandaradagdag. Masarap tong sabawan mga kapaders. Mamaya testing ako nito masabaw. At para matanggal ang lamig ng katawan, gawa ng panahon. Madilaw-dilaw ang dagat dito, palibasa malabo. Matampusa ito mga kapaders. Uy! Buti hindi agad lumayas. Napansin ako mga kapaders. Mahirap kayang pumana pa nakatalikod ang isda. Ibig sabihin, traidor, harapan, o kaya nakatagilid. Sumabit pang sima ng pana ko sa corals. Hindi na mabunot. Ay ha, malapana ito. Yun, natanggal din. Iba talaga pag mahabang sima, mas sinabit. Hanap ulit tayo. Na ito, danggit ulit. Aroy! Napansin ako mga kapaders. Maingay kaya ako ay. Hindi ako masalita. Narinig yata ang boses ko nung danggit. Pagpana ko dun sa malaking bigan, nakalayas kagad, nakaandam. At kung nagsalita pa ako, hindi ko na mahuhuli. Tirahan talaga ito ng isda itong sabangan ni Tiroy. Kahit maglantapin, mag-amihanin. Bigan ulit mga kapaders. Ay, yun lang. Sinasabi ko na, ay pag sa partinte yan. Reject mga kapaders, warak ang tama. Ayan o, labas ang bituka, pati atay. Pangulam lang ito bukas na umaga, pirituhin. Nagkamali ko ng pana doon sa biga na yun. Na ito, isda ulit mga kapaders. Nakabaon sa buhangin ang kabaak. Huli ka dyan. Wag lang makabunot. Ay, sabi na wag lang makakabunot. Ulitin ko. Hindi ka na makakabaon sa buhangin. Masama na ang tama mo. Ayan mga kapaders, hanggang ito muna aking video sa pamana. Maahon muna kami at pangkain. Pagkatapos namin kumain, masisid kami uli mga kapaders. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Abang-abang sa pangalawang dive natin.